Kami sa Paseo de Mio. Paseo de Mio, hindi na Paseo de Rio. Kaso lang kami dito, boring talaga eh. Nag-ibig, nag-live na lang kami dito, mag-video call na lang kami.
South, North, West, ikaw pa rin forever ko. You the rest.
Oh, ah, lungkoy naman to. Ano sabi mo?
Ang masasabi ko lang, malapit na ang five fourteen. Sana all na lang sa may ka-date. Good luck.
Mm, sa'yo.
Ang masasabi ko lang, ex, sana, ay, crush, sana, papansin mo ako, paminsan-minsan. Sa tuwing magkikita tayong dalawa, pansinin mo naman ako.
Ah.
Single.
Gusto ko lang sa babae yung seryoso. Seryoso magmahal. Simple lang. Hindi naman kami, hindi naman kami gwapo eh.
Dito sa likod, tatanan, likod, tatanan, likod, tatanan.
Kasi, kasi iniwan ako eh.
Ni jowa, ni jowa, ni jowa.
May jowa po kami.
Jowa lang, wala kaming jowa.
Wala kaming jowa.
Wala kaming jowa. Kalungkot sa February fourteen. Iyak talaga kami.
Baka merong pahabol sa five fourteen.
Baka meron pa dyan. Sige na.
Alams na. Hmm.
Oh, kawawa kami apat to, single.
Sige. Oh, sige, okay lang sa amin kung ayaw ninyo.
Grabe, sa mga itsura namin, sayang talaga. Walang, walang ka-date.
Nao, nao.
Sana all na lang sa five fourteen.
Walang ka-bebe time. Sige na po, bigyan mo kami ng jowa.
Walang fourteen. Lahat ng Pilipino nadidilim.
Sayang talaga, oh, mga itsura, oh, mga... Walang ko na, pip. Walang ka-date.
Walang kasama.
Lahat ang tinibit.
Ang lungkot.
Sus.